Yun, good afternoon mga ka-alien. Biyahe ulit tayo. So, may kwento lang ako. Nagre-ready ako kanina bandang mga 3 o'clock PM. Tapos, medyo okay na. Pagbukas ko ng apps ng 3:30, pumasok agad kasi merong sinend si Joyride sa amin sa Telegram na i-update yung apps. Ngayon, pagkatapos ko mag-update, may pumasok agad. So, malapit lang sa kanto namin, sa bahay namin. Kinuha ko agad, papunta rito sa Marikina. 211 yung pamasahe ni ma'am, ginawa niya 220. Kaya, hindi na ako nakapag-top up, tsaka nagpagas. Kinuha ko muna, biniyahe ko muna si ma'am. So ngayon, hanap muna ako ng gasolinahan para magpagas. So, nandito ako sa kahabaan ng Marikina. Ayun, update ko kayo mamaya mga ka-alien. Ayun mga ka-alien, nandito pa rin ako sa... Ay, pinasukan pala ako kanina doon sa may JP Rizal sa Marikina, papunta rito ng San Mateo. So, hindi pa rin ako nakapag-top up kanina, pero nung pabalik na ako, na-drop off ko na si customer. May nakita ako mga kapwa natin joyride dito. Dito malapit sa SM San Mateo. Sa kanila na ako nakapag-top up. Hindi na ako naghanap ng 7-Eleven or Alpha Mart. So, ayun. Yung dalawa pasahero ko na kinita ko, pinatap up ko na. Saka yung gas na lang. Okay, nandito pa rin kami. Nag-aabang kami nila Paps.
Waiting.
Yung inano ko ng top up, bumiyahe ngayon, nakakuha siya ng booking papuntang Marilao, Bulacan. Ayun. Na-waiting kami. Papalitan ko ulit kayo mamaya. Yun, mga ka-alien. So, ang tagal ko bago ko pasukan ng booking, ang layo ng ginapang ko from San Mateo. Nakabalik na ako ng Cainta, nagpunta ako ng St. Joseph sa may tapat ng SM East. So, nakapag-dinner na ako doon. Buti, after ko kumain, eh pumasok, papunta rito sa may SM Aura. So, nandito ako ngayon mga ka-alien. So, maghihintay ako ng booking dito. So, di ko alam kung nagloloko yung apps eh. Ang tagal bago pasukan eh.
So ayun mga ka-alien, update ko uli kayo mamaya. Yun mga ka-alien. Talaga pala nagloko ang apps namin dahil nawala ng signal kanina pa hapon. Kaya pala ang tagal-tagal ko na naghihintay, walang pumapasok. Nagloko pala. Buti nakapagtanong ako sa ibang kapwa ko joyride. Tinanong ko kung nagloko, oo daw. Kanina pang hapon. So ang tagal ko naghintay sa may tawag dito sa may SM Aura. Kulang-kulang isang oras bago ako pasukan ng booking. Ngayon, nandito ako sa Makati Square. Kada-drop lang. Sana may pumasok. Hintay uli ako ng booking. Kaya pala, nung oras na, nakakailan pa lang ako, mga ka-alien. Apat pa lang ata. Ayun, ano ngayon? Hindi magandang <laughs> biyahe ngayon. Ano oras na, dapat, ano na eh, medyo nakakaano na ako para makauwi na. So, ayun, hintay na lang tayo uli.